Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Victor Wembanyama at Anthony Edwards nga na po ang magiging best player ng N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing posibleng pansamantalang pamalit ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Isang malaking katanungan at palaisipan na nga po ngayon sa loob ng N B A kung sino nga bang magiging bagong best player at bagong mukha ng liga kapag nagretiro na nga po sina Kevin Durant ng Phoenix Suns, LeBron James ng Los Angeles Lakers at si Stephen Curry ng Golden State Warriors. Kaya di na nga po nakapagtataka kung itinatanong na nga po ng media ang ganyang klaseng katanungan sa ilang malalaking pangalan sa loob ng N B A. At syempre isa nga po sa mga nakatanggap ng ganyang klaseng tanong ay walang iba kundi si Kevin Durant. At ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap ng media, kung siya nga na po ang tatanungin, naniniwala nga po siya na ang kanyang teammate nga po na si Devin Booker ang inaasahan niyang magiging bagong mukha ng N B A. Bukod rin nga po dito mga katrops, ay naniniwala rin nga po siya na magiging best player ng N B A sa mga susunod na taon sina Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs at Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves. Yes, sa ngayon nga na po ay kitang-kita na nga po niya ang potensyal ng dalawang ito na maging isang superstar. Kaya nakakasigurado nga po siya na kapag nagkaroon pa ito ng mas mahabang taon at experience sa N B A ay mas lalakas pa nga po ang laro ng mga ito sa loob ng court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing posibleng pansamantalang pamalit ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Marami nga po mga katrops na mga Lakers fans ang nagulat nang bigla na lamang nga pong ibulgar ngayong araw ng kanilang team na may tinatamo nga na po ngayong injury si Christian Wood sa kanyang tuhod sa kabila nga po ng hindi na ito paglalaro ng All-Star break. At ang masakit pa dyan mga katrops ay kakailanganin muna nga na po nitong mawala ng at least dalawang linggo bago siya tuluyang suriin muli kung makakapaglaro na siya sa kanilang lineup o kailangan niya pa ng mas mahabang panahon para makarecover sa kanyang injury. Kaya dahil nga po sa inaasahang pagkawala ni Christian Wood, ay suwestyon na nga po ng mga fans na kumuha ang Lakers ng bagong center na available sa loob ng buyout market na maaari nga po nilang bigyan ng ten-day contract para magamit nila bilang pansamantalang pamalit sa pwesto ni Christian Wood sa kanilang mga susunod na game ngayong season. At ilan nga po sa mga posible nga na po nilang kunin na center sa loob ng buyout market at free agency market ay kinabibilangan nga po ni Robin Lopez o di kay si Mike Muscala na kabilang sa mga pinakamagagaling na player ngayon na available dito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.